Gusto ba daw namin mag-join? Gusto daw ba namin ma-update ang tungkol sa data namin, ganyan-ganyan. Tapos tinanong ko sila, ah, sa gobyerno ba yan? Ang sagot nila ay hindi po. Tapos nung tinanong ako, gusto ko daw ba sumali? Ang sagot ko ay ayoko. Story time! So mag-share naman ako tungkol dito sa World App. At nakapunta na ba sa lugar nyo itong World App na ito? At mabuti na lang napanood ko yung tungkol dito sa K M J S. So nung dumating sila dito last week, Sunday, March thirty, at least kahit papano nagkaroon na ako ng idea. At nung ako ay inimbitahan na kung, na kung gusto ko daw mag-join sa World App, ang sagot ko ay ayoko. Ganun kasimple. Ano nga ba yung tungkol sa World App? Ang policy dito ay iniengganyo yung mga tao na mag-join sa World App. Tapos, ang gagawin lang ay magda-download kayo ng World App application sa cellphone nyo, bibigyan kayo ng pera. Pero ang kapalit ay magpapa-iris scan muna kayo. And then yung pera is like nasa crypto. Kung, ah, familiar kayo sa ganun, naka-crypto siya, marireceive niyo sa cellphone nyo. Pero, ah, hindi siya talaga as in mako-convert agad sa cash. Basta may mga gagawin pa kayo bago nyo makuha yung ganung pera. Tapos ayun nga, nitong Sunday, bigla na lang may dumating dito sa tindahan namin na dalawang babae. And then, ah, tinatanong kami yung tungkol sa World App, gusto ba daw namin mag-join? Gusto daw ba namin ma-update ang tungkol sa data namin, ganyan-ganyan. Tapos tinanong ko sila, ah, sa gobyerno ba yan? Ang sagot nila ay hindi po. Tapos nung tinanong ako, gusto ko daw ba sumali? Ang sagot ko ay ayoko. And then to my shock, mag- meron kami isang kamag-anak dito. Nabasa ko kahapon ba yon? Pinost niya na siya ay sumali sa World App at super shock ako. Kaya nag-comment ako, sabi ko, nako po, good luck na lang sa identity theft nyo. Tapos pinost ko yung link ng K M J S. Tapos ayun, hindi pala niya nabasa yung comment ko kasi dinilit niya agad yung post na yon kasi marami daw ang nagalit sa kanya, marami ang nag-react. So ano nga ba yung tungkol dito sa World App? So ayun nga, ang gagawin ay yung maengganyo nilang mag-join dito sa World App ay bibigyan nila ng pera. Pero ang kapalit, i-scan nila yung iris nyo. Ang medyo mahirap doon is, bakit kailangan pang i-scan yung iris nyo bago kayo magbigay ng pera? And then, nung napanood ko nga yung tungkol doon sa K M J S, nagulat ako na ang spokesperson ng World App ay si Attorney Enrique de la Cruz Junior Sa mga hindi nakakaalam, pasensya na po, tumatahol yung aso. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, si Attorney Enrique de la Cruz ay kilala rin sa tawag na Attorney Buko. Siya yung abogado ng Eat Bulaga nung panahon na nagkakaroon, nagkakagulo sa Eat Bulaga dahil sa nangyari sa kanila sa G M A seven. Siya rin ang kinuhang abogado ni Vic Sotto nung panahon na gumawa ng pelikula si Daryl Yap tungkol kay Pepsi Paloma, at ang involved nga dito ay si Vic Sotto dahil sa merong part doon na sinabi na si Vic Sotto ay isang blip-blip. So hindi ko na sasabihin, baka ako'y maban dito sa TikTok. At nung napanood ko ngayon sinabi niya tungkol dito sa World App na Walang makukuhang impormasyon tungkol sa inyo dahil sa inascan lang naman yung iris nyo. Walang pangalan, walang birthday or whatsoever. So, walang maku- walang makukuhang impormasyon sa iris nyo. Well, it's very shocking kasi ang iris, katulad ng ating fingerprint, ay very unique. So, ibig sabihin, wala, walang kapareho ang ating fingerprint katulad din ng iris. So, kung i-scan mo yung iris mo, tapos ibibigay mo yon sa isang grupo or sa isang tao na hindi mo alam kung bakit, bakit nila ginagawa yon, questionable na yon. Very dangerous yun, delikado yun kasi doon pa lang mag-iisip ka na na bakit ka bibigyan ng pera kapalit nung iris scan mo, di ba? At saan ba natin ginamit yung iris scan? Di ba sa mga nakakatan-, nakakaalala pa, yung iris scan ginawa natin nung kumuha tayo ng national I D. At eh, sa akin hanggang ngayon, hindi ko pa rin nare-receive yung national I D. Siguro makakasabay ko na siya pagdating ng aking senior citizen or kaya pag ako ay nasa ano na, nasa hukay na, gano'n. Sa sobrang tagal. And imagine ninyo, iyon, hawak yun ng gobyerno, pero ano ba yung purpose ng national I D? Di ba sabi nila, para map-, mapigilan yung mga scammer, para mapigilan yung mga nanloloko, even yung sa mga nag-, sa SIM card registration, di ba ginawa din natin yon, utos siya ng gobyerno para daw maiwasan yung panloloko, yung mga nangi-scam, ganyan. Pero napigilan ba? Hindi. So how much more dito sa World App na it is private, pero hindi mo alam yung reason bakit nila ini-scan yung iris mo tapos kapalit eh pera. And eto pa, dito sa episode ng K M J S, pinakita rin dito na ito ay binan sa Spain at saka sa Kenya. Kaya kailangan maging mapanuri kayo, maging maingat kayo na hindi porket namibigay sila ng pera, eh pikit mata na lang kayo, natatanggapin nyo yan just because ang nasa isip nyo, ang laki din ng pera nito, sayang din itong pampuhunan. Opo, mahirap ang buhay, ganyan, di ba? Yung iba dyan, talagang kailangan, kailangan ng pera. Pero ano yung kapalit nun? Yung iris nyo ang kapalit nun. And hindi natin alam para saan ba, saan nila gagamitin yung iris scan na yan. And then yung sa kamag-anak ko nga, ang ginawa daw niya, dinilit na lang niya. Kasi nga marami nag-comment tungkol sa ginawa niya. Well, sad to say, kahit i-delete mo yan sa cellphone mo, that the reality is, yung iris nyo na naengganyo sumali dyan sa World App, ay siguradong nakasave na yan sa data ng World App. Imposibleng hindi. Kung yan ay gagamitin nila sa mabuti, well, that's good, di ba? Pero paano kung gamitin nila yon sa kasamaan? Naku po, that is very dangerous. Although walang nagsasabi na yan ay scam, yan ay bawal, yan ay illegal, pero napaka-questionable nun na bakit sila gumagawa niyan pero hindi naman yan aprobado ng gobyerno natin. At yun nga, binana yan sa Kenya, sa Spain, sa questionableng ginagawa nila. Kaya masasabi ko lang sa mga naengganyo dyan na sumali sa World App, magdalawang isip po kayo kasi kahit scan, ini-scan lang nila yung iris nyo, Eh, yan yung pribadong parte ng mata nyo. Binibigay nyo sa kanila yung impormasyon at kapag yan ay nagamit sa masamang paraan, naku po, very dangerous yan, delikado po yan para sa parte nyo. So, yan lang po. Kaya po, mag-ingat po kayo. Huwag po agad kayong maengganyo sa perang binibigay nila sa inyo.